Sandali! Huwag mo iwan! Hoy! Saglit lang! Sandali! Huwag mo ako iwan! Hoy! Sanchi! Parang awa mo na! Bumalik ka dito, please! May sasabihin lang ako sa'yo! Hindi ko kaya nang wala ka! Hintayin mo ako, please! Parang awa mo na! Parang awa mo na! Bumalik ka dito! Hintayin mo ako! Please! Bumalik ka dito! May sasabihin lang ako sa'yo! Saglit lang! Hindi ko kaya nang wala ka! Sanchi! Saglit! Huwag mo ako iwan! Sanchi! Hintayin mo ako! May sasabihin ako sa'yo, importante lang to! Parang awa mo na! Hintayin mo ako, may sasabihin lang ako! Sanchi! Parang awa mo na! Sanchi! May sasabihin lang ako! Kailangan, kailangan lang! Peramin mo naman ako ng pamasahe! Kahit twenty lang! Ayoko maglakad! Maynila to, galing ako probinsya, parang awa mo na, please! twenty lang! Hindi ako makakauwi, ayoko maglakad! Sige na, please!
Sige, bati na tayo. Di na ako aalis.
Ha? Ano sinasabi mo? twenty lang inihingi ko, hindi na ako makipagbalikan sa'yo. Tantado. Holol.